Talon, talon na. Nakatira sa King Crabs. <laughs> Joke. May nakatira. Wow. Mura na yung mga shrimp dito. Tapos ito yung mahal na shrimp pero mura lang dito. sixty-eight dollars yata lang. Yeah. twenty-three dollars. Dito ako bumili kahapon ng isda. Slice na fish. Ito. Kaya lang sobrang mahal. Mahal pa sa kanya. forty-five dollars. Magkano pa yung isda dito? forty. Oh. Ito isa. Hmm, forty-five. Oh. Hindi na ako bibili ng isda na ganito kasi ano, marami kaming ulam tapos sayang. At saka, ang gusto ko lang na isda pag binibili ko yung mga dilis, ganun. Wow. Sarap ng lechon. Lechon ba? Wala silang itlog. Bibili tayo ng milk. Bibili tayo ng gatas, guys. Tsaka, may coffee ako na malaki sa bahay. Punta tayo dito sa Philippine product. Chicharon. Paborito ko to. Wala, may Eskinol. R D L pala. Kaya hindi ako gumagamit ng R D L.